Hello po mga kalaki, magandang gabi po sa inyong lahat. At syempre po, ngayon pong June 22, aba, mga kalaki, nagsumada po ako ng mga lucky numbers ngayon. Ano po, sa mga humihingi po sa akin, sa nag-request po dyan ng 655, ibibigay ko na po yan sa inyo sa may mga lucky followers po natin dyan na may mga ipinanganak naman po ng July hanggang December po. Ayan, sabihin nyo lamang po sa mga ipinanganak po ng July hanggang December, bibigyan ko po kayo ng 2 digit, 3 digit, 4 digit at 6 digit lucky numbers. Ayan po. At syempre po, pero dapat naka-follow po mga kalaki, dapat po naka-follow para bukas po na June 23, tatayaan nyo po mga lucky numbers natin 3 days po bago nyo po bitawan. Okay? Sa mga lumabas po na panalo natin ng 183, nako po, congratulations po mga kalaki sa mga na hindi po pinabayaan yung mga numero na yan. At sa mga hindi po na sa mga pinabayaan naman po, nako po, sayang po, may pera na po sana kayo. Ikaw ba, pag binigyan kita ng lucky numbers ngayon eh, aalagaan mo ba ng 3 days? Hindi mo ba agad bibitawan? Okay mga kalaki, pag na-check ko na naka-follow kayo, tas comment kayo ng comment, share ng share ng videos namin, automatic po may lucky numbers ka kaagad mga kalaki. At yung 6-digit lucky numbers dyan sa panglahat po ng lotto, pwede po yan, inaka-plus po yan sa screen. Basta po naka-follow may lucky numbers kayo. Tandaan niyo po mga kalaki. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. At syempre po, legit na legit, nakakapagpanalo tayo. Good luck.